Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon po, ay ipasilip ko muna sa inyo ang ipinagawa nating bahay. Sobrang saya ko, salamat talaga sa Panginoon. Tuloy-tuloy ang trabaho, yan nga, malapit nang matapos. Sa tagal ng panahon, sa wakas, mayroon na tayong bahay para sa ating pamilya. Maraming salamat sa inyong lahat, sa laging uh, suporta nyo sa amin, sa amin ni Bro Tata, at lalo na sa mga taong tumulong sa akin na mapagawa ito. Maraming salamat ni Miss Elsie one thirty, Miss Elsie one thirty, salamat talaga. At ni Ate Nida, Ate Nida, maraming salamat. Noong pagsimula nito, akala ko aabutin ito isang taon, dalawang taon dahil kapos din tayo sa budget. Dahil sa inyo po, patuloy ang pagtrabaho, ilang buwan lang, ito na po. Makikita na po na malapit nang matapos. Mayroon ng kisame sa loob, masilya na lang ang kulang. Nagmasilya na rin sa mga dingding. Nagsimula nang uh, naglagay ng tiles. sixty by sixty ang uh, binili nating tiles. Yan po, patuloy sa paglagay. Ang poste natin dito sa terrace, yan po, tapos na pong na, na plastering. Yan, patuloy sila sa paggawa ngayon. Mamaya po ay dumating po ang uh, Ilihan Glass para sa pagkabit sa ating window glass. Shout out din ni Ma'am Pili. Ma'am Pili, shout out. At ni Ma'am Raquel Clemena, nanood sa atin ngayon. Yan po, uh, dito sa bandang sala. Yan, malapit nang uh, matapos mag-tiles, ang mga kanto na lang. Itong kulay na nakikita ninyo guys, sa loob at sa labas, white. Masilya pa yan, hindi pa yan ang color niya. So abang-abangan ninyo kung ano po yung kulay natin dito sa bahay natin. Ang isang uh, tauhan natin patuloy pa sa pagmasilya, second coat sa skim coat. So siguro sa kisame, epoxy all-purpose ang uh, gamitin sa pagmasilya sa kisame. Epoxy all-purpose. Dito sa dingding, skim coat. Mataas-taas pa ang proseso bago natin makulayan dahil pagkatapos sa magmasilya, kailangan pa ng liha para makinis talaga bago kulayan. Maraming salamat talaga, Miss Elsie one thirty. Maraming salamat sa laging uh, suporta sa pagmonitor sa ating uh, project. Hanggang ngayon, patuloy ang pagtrabaho. Mayroon na tayong pangbayad para sa window glass, kaya mamaya po ay pupunta na dito ang taga-Ilihan Glass para ikabit ang uh, window glass natin. Ni Ate Nida, shout out, maraming salamat. Napa, napakalaking uh, bagay po yung uh, inabot din ninyo.
Sa sobrang mahal ng materyales dito sa amin ngayon, napakahirap talaga kung wala kang sapat na pira kapag magpagawa ka ng bahay. Maraming salamat talaga sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, mga followers natin. Maraming salamat sa mga sponsors natin. Maraming salamat talaga sa mga sponsors natin, sa ating mga tinutulungan, sa araw-araw nating uh, pag-abot ng tulong sa ating mga kababayan na lubos ding nangangailangan. Ang dami na pong napagawa naming bahay sa ating mga kababayan na lubos ding nangangailangan since two thousand twenty hanggang ngayon. Alam kong uh, kapag uh, mapanood nyo ito, maging masaya din kayo. Lalo na sa ating mga solid, solid subscribers mula pa noon, two thousand nineteen hanggang ngayon. Alam kong uh, masaya kayo para sa akin na mapanood ninyo ito. Na sa wakas, sa dami ng bahay na ipinagawa natin, ang sa atin naman, sa ating sarili naman. Anyway, yan, uh, marami pa tayong tiles para sa loob yan. At saka dito, lagyan pa ng kisame. At saka marami pa tayong metal parings dito sa kilid. Para yan sa itaas, dyan oh. Ilata dyan sa itaas, kisame. Dyan sa terrace. So, mayroon na tayong materyales. Inuna lang muna namin sa loob. Yan po, maya-maya dumating na po ang taga-Ilihan Glass para magkabit ng uh, window glass natin. So dito sa harapan, tatlong bintana po, awning type yung ipinakabit natin. At saka sa may gilid, tatlong malalaking uh, bintana, sliding uh, type ang uh, ipinakabit natin, sliding type. At saka yung sa C R natin, awning type pa rin sa C R. Yung glass natin, kitang-kita sa labas, pero kung kapag nandyan ka sa labas, hindi mo masyadong makita sa loob. So, kailangan ito ng uh, kurtina. Yan po, uh, maganda na pala tingnan kapag uh, mayroong uh, window glass. Yan po. Yan po, kinausap din namin ang mga nagkabit na huwag muna, kung pwede, huwag muna lagyan ng sealant dahil uh, nagmasilya pa po kami. Pagkatapos, magliha pa. So, saka na siguro kapag uh, makulayan na to, mapinis na lahat bago pa lagyan ng sealant. Yan po. Yan, dito sa kabila, yan, ang ganda na. Ang ganda na ng bintana. Yan po, ngayon patuloy ang karpintero natin sa pagta-tiles. Yan po, uh, maganda na po tingnan. Dito sa kabilang kwarto, yan po, naikabit na po. At saka dito sa pangatlong uh, kwarto, yan, naikabit na.
Yan sa ano natin ha, sa harapan, no. Sa harapan, mga awning, awning type to. Tatlong uh, bintana. Awning type ang uh, pinakabit ko dito, tatlong uh, bintana para kapag uh, masyadong mainit ang panahon, mabuksan mo ng pole. Hindi katulad ng sliding type na kalahati lang po ang mabuksan mo. Yan po sila ang mga kaibigan nating mga taga-kabit sa Ilihan Glass, Ilihan Glass Team. Shout out sa kanilang boss, si Boss Joseph. Boss Joseph, shout out. Kung sino po ang magpakabit sa kanila ng window glass, any type. So, uh, mag-inquire lang kayo sa Ilihan. Nandyan sila sa Barangay Ilihan, Ilihan Tabugon. Yan po ay maganda na tingnan, hindi pa tinanggal yung sticker. Mayroong sticker sa window. Saka na yan tanggalin kapag uh, malagyan na ng sealant. So yan po makikita ninyo, naka-white pa yung color, masilya pa yan. So abangan ninyo kung ano po yung kulay natin dito. At saka hindi pa nalatahan yung uh, sa gilid sa kisame at saka yung uh, tiris natin. Yan po, uh, ang awning type natin, no, dito sa harapan, yan maganda din tingnan. Kapag mainit ang panahon, pwede mo buksan ng pole. So yung ano natin dito si Erwin, no, patuloy sa pagmasilya, second coat. Masilya. Pagkatapos nito, mag-ano pa, mag magliha. Yan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat talaga sa laging panonood sa ating mga upload video, sa ating mga charity works araw-araw. Rene O C at saka yung kapatid ko na lagi kong kasama, si Bro Tata O C Vlogs dito sa YouTube, Bro Tata sa F B at sa F B din natin, Rene O C Vlogs. Sana din na masilip din ninyo, mapalo din ninyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, baka naman alam nyo guys kung bakit ako masaya malapit nang matapos ang bahay. Dahil last December twenty-three nabangga po ng multicab ang kubo namin dito sa tabi ng highway. Wasak talaga. Hanggang ngayon dito pa rin kami nakatira. Ngayon, February na, wala pang balita kung kailan nila ipaayos. Pero sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa pangyayari. Wala pong nasugatan sa pamilya ko. Salamat talaga sa Panginoon. Ang ninang namin nasugatan sa mga natapon na mga upuan sa multicab. Buti na lang, minor injury lang. Nakalabas agad sa hospital. Hanggang dito lang po yung video natin. Yan lang po ang update ko sa inyo. Maraming salamat sa lagi niyong suporta. Maraming salamat talaga. God bless us all.